Labing dalawang kahulugan ng kuneho sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tagumpay sa buhay at magagawa mong mapupuksa ang mga pasanin at responsibilidad na iyong pinagdudusahan sa mahabang panahon. Pangalawa, hinahabol ka ng kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may iniiwasan kang mga problema sa buhay na dapat mong harapin. Pangatlo, kinagat ka ng kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na malantad ka sa isang malaking away sa pagitan mo at ng isa sa mga individual na malapit sa iyo. Pang-apat, nanghuhuli ka ng kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makakatanggap ka ng malaking pabuya sa pananalapi sa mga darating na araw at mayroong posibilidad na mapromote ka sa iyong trabaho. Panglima, pinatay mo ang kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsisisi sa mga maling nagawang desisyon sa iyong buhay. Pang-anim, kumain ka ng karne ng kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga taong magsasalita tungkol sa iyo na may paninirang puri at chismis. Pangpito, nagluluto ka ng karne ng kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makamit mo ang malaking kita at masaganang kabuhayan sa hinaharap. Pangwalo, ang pag-aalaga ng kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong kakayahang magmahal, mag-aruga at magbigay ng malasakit sa iba. Pangsyam, puting kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng katapatan, kabutihan ng intensyon at gabay sa tamang landas. Pangsampo, itim na kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot, insecurities o sekreto na unti-unting lumalalim. Panglabing isa, brown na kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang iyong buhay ay masasaksihan ang malaking katatagan sa darating na panahon at magagawa mo upang maabot ang iyong mga mithiin sa buhay. Panglabing dalawa, kulay abong kuneho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nakakaramdam ka ng maraming stress sa iyong buhay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.